Ko kasi kaya nandito ako, bibigay ko sa kanya ang aking gift.
Ah!
Ano ba naman
<laughs> May pamasko.
Nagabala pa po kayo, Ninang.
yan?
Salamat po.
So, this is for you. You're special to me.
Iha, para sa'yo daw yan. Mm.
Siyempre, inaanak ko to. Ah, ano kaya ang
May cheque.
Oo.
ano, unahin ko ito?
Aba, ang dami pala.
Oo nga, ang dami po pala.
Ang dami.
Dalawa.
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 Kasi, hindi ba, the way to a man's heart is through his stomach. So, yung mga niluluto ko, talagang very special. I want to share it with you, kaya ito para sa'yo.
Ay, salamat
Oh.
Pag
po.
Ay.
binuksan mo yan, nandyan yung isa kong recipe
Ay, nako, masarap magluto si
Naku.
na
Kumaring
Hindi ko
pwede mo
Helen.
na bubuksan dito, baka malaman eh.
iluto. O, pwede mong iluto yan para kay Alden.
Bakit? Sino ba yung special?
Ha?
Sino ba yung special sa'yo?
Eh di,
Lulululu.
ikaw. Ano ka ba? Pag-aaralan ko to para iluluto ko para sa'yo.
Iso-surprise mo na lang siya.
Oo.
Yan.
Ay.
O, nakita mo?
Oh.
Necklace.
Okay, I'll explain to you. Ito, nakita mo, two hearts, di ba? Broken hearts, di ba?
Yes po.
Ngayon, itong isa, ibibigay ko sa iyo, okay? This one is for you.
Ah.
Salamat po.
Yan.
Yung kalahati.
Itong kalahati, it's up to her kung kanino niya ibibigay ito na para, <laughs>
Oo nga po yung kalahati. Ah! Ang cute. <laughs>
para mabuo itong pusong ito.
Ang puso.
See?
Salamat po.
Oh, yung isa nag-aantay.
Ninang, nandito na po kasi yung pagbibigyan ko eh.
Oo. Di ba? Yan. Kung sino bibigyan mo.
Eto na nga. One for me and one for you.
<laughs> Ano ba, iha?
Hindi, syempre para sa'yo.